Ah, susunod po, last na po tong ano, pangatlo na po kasi. Bali, susunod si Pastor Elmer Albuera.
Okay, salamat po muli sa mga kapatiran. Ito ho ay unang nirespeto ko ang paniniwala ng ating kapatid at sa ating mga narito ngayon na tagapakinig. Dito po, pinapaki- nag-present lang kami dalawa pareho ni Mister Soriano ng pananampalatayang parehong umiikot sa buong mundo. Ang Israel po na aking kinasapian na R I A M I, totoong masyadong late na nakarating sa Pilipinas. Mas malaki pa nga ho ang Pilipinas eh. Siguro, magtataka kayo, baka nga siguro kung dumating ang mga ngaral dito na aba at dukha gaya ng ating Kristo, hindi rin paniniwalaan eh kasi masyadong mahirap nga. Alam niyo po ba mga kapatid, at lalo na sa ating kapatid na Soriano, uulitin ko ulit, hindi naman ako nagpunta rito para ipaya upang mag-present ang bawat isa ng mga katunayan. Bilang sa aming side, ay aming pinatutunayan na ang aral talaga ng Diyos noon at ngayon hindi nagbabago. Kasi kung tama po yung turo, hindi lang naman po si Mister Soriano ang nagtuturo niyan eh. Maski po anong relihiyon. Banggitin niyo na yung nalalaman yung relihiyon. Halos lahat laban sa kautusan na gaya na nabanggit nga po ni Mister Soriano. Pero mayroong isang grupo na nagtuturo mula noon hanggang ngayon, yung utos na ito. Bagamat nagkaroon ng pag-iiba ng pinaglalagyan, pero yung nilalaman, naroon pa rin ho, hindi nagbabago. Dahil kung maging totoo yung aral na ito narinig niyo, hindi lamang kay Soriano marinig yan, maski ano pong grupo, yung mga naglalakihang relihiyon, gaya ng dumating sa Pilipinas, na sa pangunguna ni Magellan, at ang iba pa, yan din pong aral eh. Labag din po sa utos, may sariling utos din po sila na itinayo. Pero ang amin pong ipinapakita at ipinipresent sa inyo mga kapatid, yung aral na dalisay noon, ngayon, at ang sa dulo ng lupang ito'y walang pagbabago. Kasi kung tama po itong dinadala ng ilang napakaraming relihiyon sa buong mundo, lumalabas na doon sa langit ay mayroong dalawang aral. Tiyak si Moises ligtas, si Eli- Elijah, lahat ng propeta ligtas ho yan. Magkikita-kita ron, may dalawang aral. Una, marami po sana akong iisa-isahin. Kailangan po napakaikli po ng oras o minuto na ibinibigay sa amin dahil yung talata kong ipapakita napakarami. Mula Genesis hanggang Apocalypse ay twenty minutes lang ho yan. Kaya nga po, tipid na tipid ho ang aming paglalarawan ng talata. Siyempre po, nandito ho ako sa inyo. Kami ay naging matatag at nagpakatatag. Wala ho kayong makikitang nakikipagdebate na sa loob po ng kanlungan ninyo o sa kanino mang silungan, di po ba?
Hindi po namin inaaring iba ang bawat grupo kung ang pag-uusapan naman ay kaligtasan at katotohanan. Kaya kami nandirito, wala ho kayong makikita sa buong Pilipinas na magkikipag-debate, eh, bibiruin mo na sa ilalim ng, ka- ng kakakontra sa pananampalataya, di po ba? Pero nandito ho kami, amin pong tinatagan ang aming sarili upang aming ipakita na yung aral ng Diyos noon at ngayon, kailanman ay hindi nagbabago. Tandaan po ninyo, sa langit ay mayroon lang iisang aral. Kung naniniwala kayong si Moses at ang mga propeta na kasama ni Moses na tumutupad ng utos ay maliligtas, magkikita-kita po tayo sa kaharian langit. Pero naniniwala po kami na yung aral doon sa langit, tiyak, isang aral lang po mayroon doon. May isang awit, may isang bautismo at isang tagapagligtas. Wala po kayong makikita sa Biblia na sa langit, sa bagong langit at bagong lupa, ay mayroong sari-saring aral at turo. Mga kapatid, tatandaan niyo yan. I-analyze niyo ang sinasabi ko. Dito sa akin ay understanding, Mateo twenty-four fifteen, unawain ng bumabasa. Sa bagong langit at bagong lupa, may isang aral lang po tayo, gaya ng sinasabi ni Pablo. Maging sa Timoteo, Corinto na may isang aral, isang awit, at isang tagapagturo o tagapagligtas. Isa lang ho lahat. Hindi pwede sa langit na mayroong kumakain ng baboy roon, may Sabado roon, at may Linggo ang pagsamba roon. Pag may <laughs> napatunayan kayo ganyan eh, ako may may papakita na maging sa bagong langit at bagong lupa ay talagang Sabado lang. Mayroon po kami mga ebidensya niyan. Pero hindi na kailangan magpakita ako ng maraming ebidensya. Sapagkat ang tunay na anak ng Diyos, ang tunay na alagad at anak ng Diyos, kung tupa ka, kung maririnig mo ang tunay na tinig ng pastor, pakikinggan yan, hindi na kailangan marami pa. Naniniwala ko na kung marami mang mga tupa at tunay na dalisay at wagas ang ating mga layunin. Ang sabi sa Juan four twenty-three twenty-four, hinahanap ng Ama ang tunay na mananamba sa Kanya sa Espiritu at katotohanan. Muli ibabalik ko. Babasahin ko sa inyo po dito sa Roma. Roma two trese. Ano ang sabi sa Roma two trese? Dito medyo, ito na ho. Sapagkat hindi ang mga tagapakinig ng kautusan ang siyang mga ganap sa harapan ng Diyos, kundi ang nagsisitalima sa kautusan ay aariing ganap. Sino po ang aariing ganap sa kautusan? Yung mga nagsisitalima. May talata naman po pala. Pero ang tanong, kautusan ba'y makapagliligtas? Hindi po.
Ang tagapagligtas po ay si Kristo o si Yeshuah. Pero kapag lumabag ka sa kautusan, hindi ka maliligtas. Bakit? Ano ang tungkulin ng kautusan? Unang Juan tres kwatro. Ang kautusan, ano sabi ro sa Unang Juan tres kwatro? Ha? Gusto niyo maki- basahin natin. Unang Juan tres kwatro. At sinumang gumagawa ng kasalanan ay sumasalangsang din naman sa kautusan. At ang kasalanan ay ang pagsalangsang sa kautusan. Kapatid, hindi tagapagligtas ang kautusan. Yes. Gaya ng pagtutuloy, hindi, yung, hindi ka aring ganap doon at hindi ka rin iligtas sapagkat ang tagapagligtas natin ay si Kristo. Pero ano ang sinasabi ng kautusan? Ang sumasalangsang sa kautusan ay kasalanan. At ang kasalanan ay pagsalangsang sa kautusan. Yun po ang ibig naming sabihin. Kung tunay kang alagad ng Diyos, hindi ka susuway sa kanyang utos. Dahil anak ka ng Diyos, tagasunod ka't alagad. Wala kang mababasang mga propeta at apostol na kaya siya tinawag at naging ganap sa harapan ng Diyos. Si Abraham tinawag at inaring ganap at naging ama ng mga bansa dahil sumuway sa utos. Yung bang sinabi sa talata? Wala pong ganyang mababasa. Tinawag si Abraham at siya'y naging ama ng mga bansa dahil tinaliman niya ang kautusan. Wala kang makikitang propeta at apostol na tinawag at naging apostol dahil mananalangsang ng utos. Nung unang panahon, ano si Saulo? Mamamatay tao. Ibig sabihin, mananalansang sa utos. Kaya nga naunawaan ni Pablo ang ibig sabihin, Roma siyete siyete, hindi ko sana nakilala ang kasalanan kung walang kautusan. Ano ang tungkulin ng kautusan? Parang salamin, sinasabi ni Santiago, na ang tao ay haharap sa salamin para makita niya ang dumi ng kanyang mukha. Hindi ang salamin ang mag-aalis ng dumi sa tao. Ipinakikita lamang ng salamin ang dumi sa iyong mukha, ikaw ang mag-aalis. Ang kautusan, hindi mag-aalis na iyong kasalanan. Ipinapakita lamang ng kasalanan kung ano ang kautusan ang iyong kasalanan. Kaya ang sabi ng kautusan, ang kasalanan ay pagsalangsang sa utos. At ang pagsalangsang sa utos ay kasalanan. May sinabi ba kami na ang kautusan ay tagapagligtas? Ang sinasabi namin, ang kautusan ng Diyos, iingatan mo, susundin mo. Gaya ng sinasabi sa Mateo twenty-eight, twenty, na inyong ituro ang lahat ng iniuutos ko sa inyo. Wala kang maririnig sa Bible. Kaya ito ang gusto ko marinig ng bawat isa.
Ang sabi ng Biblia, ang lahat ng mababautismuhan at magiging alagad sa buong bansa ay ituturo ninyo ang lahat ng iniiutos. Wala kang marinig na huwag na ninyong susundin ang mga utos, piliin na lang ninyo. Wala rin po tayong mabasa niyan. Sa pagtutuli, nagsabi ba kaming mali? Eh di ba sabi ko sa inyo, naroon, nagkaroon man ng pagkakaiba, pero yung pagtutuli nagpapatuloy. Kung mayroon mang ilan sa mga hintil na hirap makasunod, si Pablo'y matalino, hindi niya binibigla. Yun po ay tinatawag na sistema ng pagtuturo niya para makahikayat siya ng maraming kaluluwa. Parang bata na alaga na pag sanggol ba eh, agad, ba, agad bang kanin, agad ang isusubo mo? Hindi. Si Pablo'y matalino ang tagapagturo. At kailanman si Pablo, wala siyang sinasabi, sinuway ko na ang utos ni Moises. Wala ho tayo mabasa. Dahil mismo sa Hebreo ten twenty-eight, malinaw. Sa Roma three thirty-one, si Pablo rin may sabi, basa. Ano ang sinasabi sa Roma three thirty-one? thirty-one, niwawalang kaya nating kabuluhan ang kautusan sa pamamagitan ng pananampalataya? Huwag nawang mangyari. Anong sabi ni Pablo sa Roma? Dahil ba may pananampalataya tayong lahat? Niwawala nating kabuluhan ang kautusan? Anong sabi ni Pablo? Huwag nawang mangyari. Ako bang may sabi? Hindi, binabasa lang po natin. Ang pagtutuli, ang Sabat, katulad ng Sabat, ng baboy o yung mga pagkain binasa niya kanina dyan sa Levitico, nagpapatuloy ho yun. Utos po ng Diyos yun eh. Diyos ang may utos. At ang sinabi nila doon, nagbigay nga po kayo di ba sa amin doon sa Navotas ng pagkain? Hindi po namin kayo pinahiya. Kasi po ang sabi dyan, tanggapin eh, na may pagpasalamat. Pero hindi na nga huli na kinain namin. Ang ginawa po namin doon sa binigay niyo sa amin, ayaw naman namin na, kasi meron naman kumakain. Meron kaming kapitbahay naman na kumakain, di binigay ho namin. Kumakain ho sila eh. Eh di pakain natin, di pakain natin sa kumakain, hindi ba? Pero ho kami, hindi pagtikim. Akala po ninyo, kinain namin? Hindi po, hindi ho kumain. Kaya tubig po, ininom po namin tubig. At alam din ni Brother Bobby doon sa Navotas. Baka kasi nagkamali sa dahil pinakain ho kami. Totoo po, nag-iingat ho rin kami. Ayaw din po namin mapahiya ang aming mga kapitbahay o kaibigan. Mga kaibigan namin eh, inaanyayahan din ho kami. Pero ipinaliliwanag namin ang aming sitwasyon. Bakit? May tanong po ako ngayon. Dadakuhan ko ulit yung pagkain naman kasi na-topic na rin ng ikapo, nasa inyo na po yan. At ang pag-analyze, nasa inyo po ang bar din lahat yan. Individual salvation po ito. Ang sabi doon sa two Corinto five ten, kanya-kanya tayong haharap sa hukuman ng Diyos. So, mayroon tayong responsibility individual. Ipinakikita lang sa'yo, okay. Sa paanong paraan ba hahatulan ng Diyos sa huling panahon ang mundo?
Noong una sa panahon ni Noe, ni Noah's time, tubig. Hindi po ba tama? Ito pong sa, sa ikalawang paghukom sa sanglibutan. Saan po hahatulan ang sanglibutan? Tubig o apoy uli? Sa apoy na. Alam natin na sa apoy. Darating pa, dumating na ba ang Diyos na may apoy para igawad ang kanyang galit sa kanyang mga, sa mga taong kalaban niya? Ay di basahin na natin. Ano ang katangian ng mga susunugin sa apoy? Hindi po kami may sabi, babasahin po natin yan. Isaiah, hula ni Propeta Isaiah in the last days. Kung ano ang magaganap sa sanglibutan at kung sino-sino ang kanyang wawakasan at kung sino ang mga susunugin, ano-ano ang mga palatandaan at katangian ng mga susunugin niya. Baka magalit po kayo sa akin, ha? Tabi-tabi lang po. Babasahin ko lang po ang hula ni Propeta Isaiah. Isaiah sesenta y seis, quince hanggang disete, King James Version. Sapagkat narito ang Panginoon ay darating na may apoy. Eh tama po, apoy po talaga ang hula ni Propeta Isaiah sa darating na panahon ng paghukom. Apoy, doon niya igagawad ang kanyang galit. Ito po ay darating at hinihintay pa natin. Darating ang Panginoon na may apoy at ang kanyang mga karo ay magiging parang ipo-ipo. Ayan na. Basahin ko dyan. At aking binabasa ito. At ang kanyang mga karo ay magiging parang ipo-ipo upang igawad ang kanyang galit na may kapusukan at ang kanyang saway na may ningas ng apoy. labing-sais. Sapagkat sa pamamagitan ng apoy, makikipagpunyagi ang Panginoon nating si Yahweh. At sa pamamagitan ng kanyang tabak sa lahat ng mga tao, at ang mapapatay ng Panginoon ay magiging marami. labing-siyete. Anong katangian na kanyang susunugin at papatayin? labing-siyete. Silang nangagpapakabanal. Nangagpapakabanal din po. Sumasamba eh. May simbahan din ho. Silang nangagpapakabanal at nangagpapakalinis. Nangagpapakalinis. Sigaw nga na, malinis din ho sila. Nangagpapakabanal, nangagpapakalinis. Anong katangian ng mga sumasamba rito at marilyon? Na nagsisiparoon sa mga halamanan sa halikuran ng isa sa gitna, na nagsisikain ng laman ng baboy. Sino kumakain ng baboy rito? Na nagsisikain ng laman ng baboy at ng kasuklam-suklam at ng daga, at sila'y darating sa isang wakas na magkakasama, sabi ng Panginoon. Kanina pinagtawanan nyo kami. Hindi, okay lang pong pagtawanan kami. Eh talagang ganyan naman eh. Si Kristo man pinagtawanan din, nililibak din. Pero ang pinag-usapan natin dito, katotohanan. Kami bang may sabi? Future prophecy ni Propeta Isaias kung ano ang magaganap sa pagdating na pagdating ng ating dakilang Panginoon. Apoy ang igagawad niya doon sa mga kalaban niya. Anong katangian? Mga kumakain ng baboy at ng daga. Sila'y darating sa isang wakas. Ito bang mga kumakain ng baboy? Ako, binasa ko lang po ha, huwag kayong magagalit sa akin, binasa ko lang ho. Ito pong mga kumakain ng baboy, sumasamba rin ho.
Naglilinis din. Pero ang sabi ng Biblia, darating sila sa isang wakas na magkakasama. Sabi ng Panginoon. Okay, mamaya pagbasa, pagdating naman kay Brother Sir, pwede niya tuligsain to. Hindi naman ako makakalaban niya eh. Ang Panginoon ang may sabi. Ako ba makakalaban? Binasa ko lang ho. Hula ito sa darating na panahon na ang mundong ito pupuksain niya sa pamamagitan ng apoy, susunugin niya. Kaya nga sabi doon sa Apokalipsis twenty-one, ang talatay uno, ang unang langit at ang unang lupa mapaparam at ang dagat ay wala na. Bakit? Sabi roon, kung itutuloy natin basa, dahil sa twenty, maglalaho na nga eh. Dos Pedro tres, diyes hanggang trese, ang unang langit at ang unang lupa naparam sa pamamagitan sa tindi ng init ng apoy. Oh, kaya yan ang dahilan mga kapatid, na kung mayroon mang ang mga Israelita o mga Hebro katulad namin na umanib sa pananampalatayang ito, kung hindi man kami kumain, mayroon pong dahilan. Gusto namin ipakita sa aming Diyos na aming minamahal, na mahal namin siya. Roma trese diyes. Ano ang sabi sa Roma trese diyes? Ha? Mga minamahal. Ano sabi ron? Mas maganda babasa natin. Roma trese diyes. Roma trese diyes, basa. Ang pag-ibig ay hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa. Ang pag-ibig nga ay siyang katuparan ng kautusan. Mahal namin ang Diyos eh. Kaya kung anong utos niya, sunod kami. Di baling sa unang tingin, totoo, nahihirapan din kami. Wala naman kaming ipinagkaiba sa inyo. Gusto din namin kumain ng kumain hanggat gusto. Kaya lamang sa, ang sabi nito, ang pag-ibig nga ang siyang katuparan ng kautusan. Dahil mahal namin sa Juan fourteen fifteen, ang sabi ni Kristo, kung ako'y inyong iniibig, ay tutuparin niyo ang aking mga utos. May sariling utos ba si Kristo? Juan seventeen, sais. Juan seventeen sais. Ano sabi dito? Juan seventeen sais. Ang sabi kanina, pinagdidiinan kanina na parang seven sixteen pala. Sorry, oh. seventeen siyete. Okay, please, uh, ipaki-correct niyo pala dahil alam ko meron ako. seven six po. Ng Juan, seven six. Sinagot nga sila ni Yeshuah o ni Jesus. At sinabi, ang turo ko ay hindi akin, kundi doon sa nagsugo sa akin. Si Yeshuah lang po ang nag-i-implement kung anong idikta at isugo sa kanyang ama. Wala pong sariling utos si Kristo.
Ang utos niya ay hindi galing sa kanya. Doon sa nag-ut- nagsugo sa kanya, sino nagsugo sa kanya? Ang Ama. eighty-nine thirty-four ulit, babalik ko na naman. Ang tipan ko'y hindi ko sisirain, ni akin mang babaguhin. Ano sabi niya sa Mateo five seventeen hanggang nineteen? Hindi ako naparito upang sirain ang kautusan. Uh, City Desires, ang turo ko'y hindi akin. Juan dose forty-nine hanggang fifty. Patunay ulit para mabigyan natin din. dose forty-nine hanggang fifty. Babasahin ko lang po. Sapagkat ako'y hindi nagsasalita na mula sa aking sarili, kundi ang Ama na sa akin ay nagsugo, ay siyang nagbigay sa akin ng utos kung ano ang dapat kong sabihin at kung ano ang dapat kong salitain. fifty. At nalalaman ko na ang kanyang utos ay buhay na walang hanggan. Ang mga bagay nga na sinasalita ko sa inyo ay sinabi sa akin ng Ama, gayon ko sinasalita sa inyo.
Tapos na po.
Salamat ng marami.
Mawalang galang po.
Po ako mag-umpisa, Mister Moderator.